Hello, what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So at this moment of time, ang ating magiging topic is mga bagay na kailangan mong gawin para maakit sa iyo ang isang lalaki at parang halos ginayuma ito dahil sa marami ang magkakagusto sa iyo. Okay, sigurado ako mga kamamay, isa na namang paraan ito upang sa ganon mahumaling sa inyo ang mga kalalakihan. Okay, hindi lang to sa iisang lalaki ah. Maraming kalalakihan ang maaaring maakit sa iyo oras na gawin mo ang mga bagay na ibabahagi ko. Kaya mga kamamay, tapusin niyo ang video ito at sigurado ako marami akong may share sa inyo at possible maaari itong may apply sa inyong buhay pag-ibig. So mga kamamay, bago ko simulan to, kung hindi nyo pa napipindot ang subscribe button, notification bell, and like button para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga video na i-upload ko. Lahat yan love advice, ano pang hinihintay nyo, pindutin nyo na yung mga buttons na iyan. <clears throat> Okay, kung napindot nyo na yung mga buttons na yan, simulan na natin ang ating topic ngayong araw na to. At ang ating pag-uusapan ngayon is kung papaano ang mga kalalakihan parang magagayuma at kababaliwan ka. So number one, kailangan dapat meron kang mabangong amoy. Yes mga kamamay, kailangan bilang isang babae, mapanatili ninyo yung good hygiene. Kailangan mabango ka para kaakitan ka ng isang lalaki, kailangan meron kang amoy na natatangi. Okay? Yung amoy na natatangi na yon is mabango ha, hindi yung amoy na natatangi na ikaw lang ang meron. Hindi po pwedeng ganon. Kailangan mga kamamay, panatilihin mo yung halimuyak na tipong wala ka pa doon sa tabi ng lalaki na aamoy ka na niya. Merong ganun eh. Merong mga babaeng ganun eh. Yung malayo pa lang yung babae, alam mo na parating na siya. Na malayo pa lang yung babae, akala mo nasa tabi mo na siya. Yun ang karisma na tinatawag pagdating sa amoy ng isang babae. At karamihan ng lalaki ganun ang hinahanap. Okay? Hindi naman namin gusto yung sobrang tapang na amoy. Hindi namin gusto yung sobrang bagsik na amoy ah. Ang gusto lang namin is yung cool sa ilong, yung masarap amuyin, para bang amoy ng sampagita. Yung ganun mga kamamay. Ayaw namin nung amoy pawis, ayaw namin nung amoy dugyot. Basta mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, para kahumalingan ka ng isang lalaki, para magayuma ang isang lalaki sa paghahabol sa iyo, at para kabaliwan ka ng isang lalaki, kailangan meron kang mabangong amoy. Bilang isang babae, mahalagang mahalaga po yan pagdating sa inyong amoy. Pagdating sa pangamoy ng isang lalaki, hinahanap namin yung mabangong amoy sa inyo.
Okay? Kahit hindi kayo ganun kagandahan, kahit hindi kayo ganun kaseksihan, okay? Kung meron kayong mabangong amoy, yung tipong masarap amuyin, hindi nakakasawang makasama, hindi nakakasawang simsimin. Sigurado ako mga kamamay, hindi malayo na isa sa mga lalaki na nakakasama mo sa araw-araw magkakagusto sa inyo. At never kayong masisiro sa inyong buhay pag-ibig. Uulitin ko yung mabangong amoy, mahalaga po yan pagdating sa ilong ng mga kalalakihan. Right? So number 2 na bagay na kailangan mong gawin para kabaliwan ka ng mga lalaki. Kailangan sexy ka at may magandang katawan. Yes mga kamamay, maging practical na tayo dito. Real talk lang to mga kamamay. Bilang isang lalaki, pinipili po namin yung isang babae na mayroong magandang katawan at sexy. Bakit? Eh kasi sa pangangatawan pa lamang, alam namin na pinapangalagaan na ninyo ang inyong katawan. Sa madaling sabi, health conscious kayo. Okay, kaya ano pang hinihintay nyo mga kamamay? Ito na yung pagkakataon nyo. Ito na yung sign para improve nyo ang inyong katawan. Okay? Mahalaga na ehersisyo ang inyong katawan mga kamamay. Bakit? Eh kasi kumakain kayo ng maraming taba. Kumakain kayo ng iba't ibang pagkain na hindi nyo naman alam kung anong maaaring maidulot nyo sa inyong katawan. Di bali sana kung kinakain nyo mga gulay-gulay lamang at prutas-prutas. Pero paano kung kinakain nyo mga junk foods, mga chichirya, mga sweets, di ba? So may ipon ng may ipon sa inyong katawan yung mga toxics na pagkain. Okay? Yung mga toxin na kailangan dapat ilabas, hindi na ilalabas kasi hindi naman kayo nagwo-workout. Hindi naman kayo nag-ehersisyo. Kaya mga kamamay, double purpose ang pag-workout, ang pag-ehersisyo, o kahit yung mga simpleng jogging. Unang-una, naalagaan nyo yung katawan ninyo. Pangalawa, nagiging attractive kayo sa mata ng mga kalalakihan. Okay? So bunga nito, marami magkakagusto sa inyo kapag ka naging sexy at maganda ang inyong katawan. Actually, lahat naman tayo merong kanya-kanyang perspection sa pagiging sexy. Ako, gaya ko, ang gusto ko medyo chubby. Okay? Yung chubby hindi naman sunod-sunod yung bilbil ha. Yung tipong ano lang, medyo mataba ng konti pero may hubog pa rin naman. Ayoko nung masyadong skinny. Ayoko yung masyadong sobrang sexy talaga. Okay, pero kung kayo gusto niyo talaga yung sexy, nasa sa inyo yan mga kamamay. Pero ang pinupunto at tinutumbok ko dito, kailangan maayos ang katawan ninyo, hindi sobrang taba. Sa madaling sabi, pag tiningnan kayo, inaalagaan niyo pa rin ang inyong katawan at maganda pa rin kayo sa paningin. Kaya mga kamamay, ano, hindi puro kain ng kain, dadaan ng holidays, dadaan ng bagong taon at Pasko. Ayan, tuwan-tuwa kayo dahil ang daming pagkain, ang dami niyo namang machichibog. Hindi gano'n na mga kamamay, kailangan Limit pa rin sa pagkain, hindi makakaganda ang sobra. Hindi makakaganda ang masyadong marami ang pagkain, lalo kung matatamis. Kailangan, kung kayo man isihiling ng New Year resolution ninyo ngayong darating na taon, kailangan yung maging health conscious kayo. Alagaan nyo na ang inyong sarili at katawan. Number 2 tips ko yan mga kamamay, kailangan maging sexy kayo at maganda pa rin ang inyong katawan. Yan ang mga bagay na hinahanap ng isang lalaki sa inyo mga girls. So number 3, maging maalaga at concerned palagi. Oo mga kamamay, kung kayo ay magiging maalaga at palaging nandun ang inyong concern sa isang lalaki, hindi malayong kababaliwan ka ng isang lalaki. Bakit? Eh syempre, inaalagaan mo siya. Darating ng trabaho, pinagluluto mo siya. Pinaghuhugas mo siya ng pinggan, pinaglalaba mo siya, pinaghahanda mo siya, at kung ano-ano pa ang ginagawa mo para sa kanya. Ibig sabihin nito, yun yung paraan mo upang iparamdam sa kanya na mahalaga siya sa buhay mo. Kaya ibinabalik mo ito sa pamamagitan ng pag-aalaga at palaging concern sa kanya. Yung iba dito magtatanong, eh paano naman kamamay? Long distance kami. Paano yan? Paano may papakita ang pag-aalaga at concern? Siyempre, di ba? May cellphone nga eh. Uso na ngayon ng video call. Di ba? So yung tipong mag-text ka sa kanya, mag-message ka sa kanya, mag-chat ka sa kanya, tanong mo kung kumain ka na. Okay, nakapaglaba ka na ba? I-remind mo palagi siya, huwag papagutom. Okay? So sabihin mo, miss na miss mo na siya. Basta yung paraan na kahit yung sabihin mo lang sa kanya, i-remind mo lamang siya, malaking tulong yun. Mafe-feel na nun na nandiyan ka na, inaalagaan mo siya, na concerned ka palagi sa kanya. So kapag kaganyan mga kamamay, eh talagang mamahalin ka ng isang lalaki, kababaliwan ka ng isang lalaki kasi may isang taong kagaya mo na naglalaan ng oras para sa kanya, na pinapahalagahan siya gaya ng ginagawa mo. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, para kabaliwan ka, para magayuma ang isang lalaki sa iyo, kailangan maging maalaga at concerned ka palagi sa kanya. Next, kailangan may kaakit-akit ka na pananamit. Oo mga kamamay, sexy ka nga, maganda nga ang katawan mo. Kung magdamit ka naman, kung pumorma ka naman, akala mo yung mga sinaunang babae ka pa. Iba na ngayon ang panahon, millennial na ngayon. Bawat taon may kanya-kanyang uso. Kaya kung ako sa'yo, sumabay ka sa uso para maakit sa'yo ang isang lalaki. Ang hirap kasi kung hindi ka sasabay sa uso eh. Malayong malayo sa choices. Kung ang uso ngayon mga baston ang pantalon, kung ang uso ngayon is mga crop top, sumabay ka na. Para sa ganon, pili ka ng isang lalaki, kabaliwan ka ng isang lalaki para talagang sabay ka sa uso. Kapag ka may maayos kang pananamit, sexy ang pananamit mo, malamang sa malamang lilitaw ang kagandahan mo at kababaliwan ka ng isang lalaki. Tandaan nyo ha, hindi na uso yung pagsusuot ng mga hindi na usong kasuotan ngayon. Sumabay kayo sa alon, sumabay kayo sa uso, at sigurado ako, mapapansin kayo ng isang lalaki at malamang sa malamang, kababaliwan ka ng mga ito. Alright? So next, Kailangan babae kang simple lamang kung mag-ayos. Yes mga kamamay, akala nung ibang mga babae dyan, kapag ka masyadong marami ang makeup, kapag ka masyadong makapal ang makeup, the more na nakaka-attract ng lalaki. Hindi po mga kamamay. Mas nakaka-attract po sa aming mga kalalakihan yung simpleng makeup lamang. Yung simple at payak na makeup lamang. So mas napapansin at lumilitaw ang kagandahan ng isang babae, yung natural na kagandahan kapag ka simple lamang ang ayos nito. Okay? So wag naman yung sobrang kapal, yung akala mo eh kung saan ka pupunta. Baka mamaya ispasol na ang kulay mo sa sobrang puti. Akala mo puro harina na ang mukha. No, hindi po namin gusto yon. Ang gusto namin is simple lamang. Magpulbo lang kayo, mag lip gloss lamang, tapos kaunting eyeliner kung kinakailangan. Yun lang, okay na. Hindi nyo kailangan batbatin ng kung ano-anong kolorete ang inyong mga mukha. Kailangan mga kamamay, simple lang kayo kung mag-ayos. Mas gusto namin yung mga ganyang babae. Okay? So next. Eto, mahalaga to, ano? Kailangan panatili ninyo palagi ito. Yung babaeng malinis sa katawan. Yes mga kamamay, halos 90% sa aming mga kalalakihan, gusto namin yung babaeng malinis sa katawan. Okay? Hindi ko alam sa foreigner kung anong gusto nila, pero ang mga Pinoy, gusto namin talaga yung malilinis sa katawan. Mabango kung aamuyin, tapos talagang nakaka-refresh ang itsura. Hindi kita mong dugyot, hindi kita mong laging pawisan. Sa madaling sabi, concern siya sa kanyang sarili and hygiene. Yung tipong napawisan siya, kailangan palit ka agad ng damit, magpunas ka agad kayo. Galing kayo sa initan, galing kayo sa arawan, kailangan magpahinga tapos maglinis palagi ng katawan. Panatilihin niyo palagi ang inyong good hygiene para tumaas ang atraksyon ng isang lalaki at kabaliwan kayo ng mga ito. Okay, so mga kamamay, ayaw namin mga kalalakihan yung amoy tokpo. Ayaw namin mga kalalakihan yung amoy tinapay, yung amoy pawis. Sorry to say, pero syempre sensitive din ang aming mga ilong. Para magustuhan kayo ng isang lalaki, kailangan panatilihin nyo, babae kayo eh, yung maayos at malinis na katawan. Alright? So malinaw sana tayo dyan ha. So next. Gusto rin namin yung masipag at madiskarte sa buhay. Oo mga kamamay, hindi lang basta-basta maganda ka lang. Hindi basta-basta nag-aayos ka lang. Hindi basta-basta sexy ka lang. Kailangan to complete the package, kailangan masipag at dapat madiskarte ka sa buhay. Di ba? Maganda ka nga, sexy ka nga, wala ka namang pera, hindi ka naman marunong kumita. Kailangan mga kamamay, maging madiskarte din kayo sa buhay. Hindi kayo makakakain kung puro ganda lang kayo. Hindi kayo kikita ng pera kung puro pananamit, pamimili lang ng damit ang kailangan nyo.
Hindi kayo kikita ng pera kung naghihintay lang kayo sa maghapon. Okay, kailangan mga kamamay, may career din kayo, may sideline din kayo bilang isang babae. Kailangan nyo rin gawin yan. Sabihin naman ng iba, kamamay, babae naman ako, di ba? Nasa bahay lang naman ako. Dapat yung lalaki ang naghahanap ng trabaho at kumikita. Yes mga kamamay, tama yon. Yun yung ating nakasanayan noon. Pero sabi ko nga, bago na yung panahon ngayon. Kahit babae, kinakaya na rin nila yung mga trabaho. At bilang isang babae, standard na ng isang lalaki na dapat may trabaho ka rin. Kasi nangyayari ngayon, yung mga lalaki nagiging tamad na ngayon eh. Okay mga boys, shout out sa inyo. Lalaki kayo at hindi kayo po pwedeng maging batugan pagdating sa pagpapamilya, pagdating sa paghahanap ng jowa. Kailangan bilang isang lalaki, kayo dapat ang number one na naghahanap ng pagkain, naghahanap ng pera, nagtatrabaho, kumakayod. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon, lalaki lamang. Sinasabi ko, iba na ang panahon ngayon, kaya mga girls, pilitin nyo rin na maghanap ng trabaho, magkaroon ng income, magkaroon ng career, magkaroon ng sideline. Dagdag puntos nyo yan para maraming lalaki ang maging attractive sa inyo. Right? So yun lang mga kamamay, ang ilang mga love advice, mga tips ko sa inyo para kabaliwan kayo at na parang magayuma ang isang lalaki sa paghahabol sa inyo. Alright? So mga kamamay, kung nagustuhan nyo yung ganyang klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and mag-like ka na rin. Sa pagla-like nyo mga kamamay, huwag nyo kalilimutan na sa pag-like nyo mga kamamay, maaaring marami tayong matulungan pa na mga nangangailangan ng love advice gaya nito. Okay? So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam po sa inyo.